Pinagpalang araw po, mga kabatang. Ito po inyong abang lingkod, si BatangKurat. Ako po ay naghihimay ng sitaw na kulay pula o maroon. Galing po sa aking kapatid na si Bong Jonel Kagat. Ayan, at aking itatanim po din eh. May kasabihan nga po tayong kapag may itinanim ay mayroong aanihin. Gayan ho, oh. Akin munang hinukay at tinaniman, tiga-tigatlong butay lang aking pagtatanim. Makikita nyo ho ito. Pagka ito'y namunga, ay mapapakinabangan din ng inyong abang lingkod. Mabubulang lang, maigigisa, ay husay. Gayan lang ho, nagtatanim ng sitaw. Dito lang ho yan sa palibot o sa paligid ng bahay, sa bakod. Para naman malapit ang papanguhanan.
Makakain daw, makakain daw are.
Ayan, may sili nga po pala. Yan siling yan ay nasa plastic yan, tinransfer ko na lang di yan.
Sitaw? Ah, are sili. Lilipat mo yan doon.
Galing po yan kay Kuya Buddy at kay Ate Gloria diyan sa Japanopol, Hanopol Occidental, Tanauan City, Batangas.
Tapos sitaw.
Salamat sa inyong mag-asawa. At yan o, malapit nang matapos ang ating pagtatanim.
Tama na.
At ito na nga ang sinasabi sa hula. At namunga na ang ating itinanim. Sinasabi ng pag may itinanim, mayroong aanihin, ay husay na. Ay tunay na ikay mabubulang lang. O kaya'y maigigisa. Oh, bisnyaw, bisnyaw! Ay kainaman na oh. Kagaganda naman na oh. Yan ang sinasabay. Tunay ngang pagka ikay marunong magtanim, aba, ay may aanihin ka. Kaya lang ang kwento ay may nangihingay, ay madamot ang may-ari. Sabi ka ng may-ari ay, nasaan ka nung ako'y nagtatanim? Ay sabi baga naman ay naraw sa kulungan. At ako'y nakadali ng madamot. Abay, bigay agad. O gayaan. Huwag kayong magmamadamot sa inyong kapwa. O yan o. Kayo mamuti na din ay oh, libre. Ito po ang inyong abang lingkod, si BatangKurat, nagsasabing mabuhay po tayong lahat. God bless us all and count your blessings.
Husay na!
Mabuhay! Ciao!